Mga mare, nandito nga pala ako sa taas ng bahay namin. And for today's video, nakikita niyo yan, may pader na. Pinadera na yan kasi subdivision yung likod niyan. Bawal na nakabukas yan. Lahat dito, pinadera na. Ayan mga mare, nandito tayo sa second floor ni Mother. So ayan, nakikita niyo naman, high ceiling. Itong isang bahay namin to mga mare, ginagawa na lang tong sampayan. You know? Sampayan, tapos kung ano-ano mga abubot ni Mother na nilalagay dito mga mare. O ayan. Ang laki ng bahay namin, di ba mga mare? Eto. Eto mga mare, hindi to ginagamit ni Mother. Ayan. Ewan ko kung anong gagawin ni Mother dito. At nakatambak lang dito sa bahay. Dati kasi mga mare, dito natutulog yung kapatid ko. Eh ngayon, pamilyado na yung kapatid kong lalaki. Nasa province na sila mga mare. Ako lang yung nandito. Kasi yung mga kapatid ko malayo. So, yung isa kong kapatid nagtatrabaho sa ibang lugar. Tapos, mga mare, oh, di ba see? Mahilig talaga si Mother mag-impok ng mga balde. Kasi dinadala yan ni tatay galing sa trabaho. At syempre mga mare, punta natin yung mga halaman ng nanay ko. Mahilig kasi sa halaman yun. Charan! Maraming halaman.
Mahilig yung nanay ko sa mga baso. Eto hindi naman to nagagamit. Naka-display lang dito sa bahay. Ito pa. Ayan, di ba? Ayan mga mare, ang daming mga kaldero. Hindi niya ginagamit yan mga mare. Mahilig lang talaga si mother na mangolekta ng mga ganyan, mga tupperware, mga baso, mga kung ano-ano mga mare. Tapos hindi naman gagamitin. Ayan mga mare, tignan nyo yung mga bulaklak na yan. Alaga yan ng tatay ko. Ayan, ang laki-laki niya na, ang ganda na. Mabulaklak. Darna! Darna! Ay, yung aso namin. Ayan, ang dami nilang halaman mga mare. Ayan o. Ay. Ay naku, Gidoy, si Mother may sumpong na naman. Kasi nga, yung gripo tumatagas na naman sa labas ng bahay.